Hi mga Kalane! Welcome back sa ating YouTube channel, Eleyna Vines. At ngayon ay may panibago tayong social pension payout update para sa taong 2025. Pero bago yan, huwag kalimutan i-like ang video na to, i-share nyo na rin sa inyong Facebook groups, Messenger GC o newsfeed para mas maraming updated. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa government payouts, benefits at iba pang makabuluhang balita. At para sa Buguias Benguet, ito ay inyong second quarter na nagkakahalaga ng 3,000 pesos at ito ay ang barangay Natubleng, Amgaligway, Lingawan at Abatan. Ayan ay para sa day 1, April 22, 2025. Para sa day 2 naman, April 23, ito ay ang barangay Amlimay, Poblacion, Sebang at Catlubong. At sa day 3, April 24, ito ay ang barangay Baculongan Sur, Baculongan Norte, Loo at Buyacoan. At day 4, April 25, ito ay ang barangay Bangaw, Kalamagan at Unpaid Schedule. At sa Santa Maria, Davao Occidental, ito ay ang inyong second quarter payout na gaganapin sa April 22, 2025 at ito ay ang barangay San Juan, San Pedro, Datu Intan, Kinilidan, San Antonio, Santo Rosario at Kisulad. At sa April 23, ito ang barangay Santo Niño, San Agustin, Tanglad, Ogpao at Mamacao. At sa April 24, ito ang barangay Basiawan, Poblacion at Unclaimed Payout. At sa April 25, ito ay unclaimed payout para sa lahat ng barangay. At sa April 28, ito pa rin ay sa unclaimed payout at sa lahat ng barangay. At sa Agusan del Sur, Region 8, ito ay para sa inyong validation schedule at gaganapin sa April 21, 2025. Ito ay ang barangay San Lorenzo at Los Arcos, Magsaysay. At sa April 22, ito ay ang barangay San Martin, San Rafael at San Vicente. At sa April 23, ito ay ang barangay Aurora, La Union, Las Navas, San Pedro at San Roque. At sa Barangay Dadap, Luna Isabela, ito ay gaganapin sa April 24, 2025 ng 1:00 ng hapon.
At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento. At kung gusto mo pa ng mas marami pang impormasyon at updates tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned hanggang sa muli, mag-ingat po kayo.